Hello guys, magandang umaga at magandang morning po sa inyong lahat. At eto naman po tayo, akin pong i-share po sa inyo ang ating nakuha sa ating pagpamana for tonight. Uh, morning na pala ngayon kasi one forty-five P M, A M na po. So ipapakita ko po sa inyo, andito po yung box na ating lalagyan ng mga isda. So kakaunti lang po, hindi gaanong marami yung nakuha natin, pero makakabili na rin tayo ng bigas. Ayan, ibabuwas na natin. Ayan guys. Ayan. Napakabigat kasi kasi ang daming tubig oh. Ayan guys, so ito pala yung mga nakuha natin.
Wow.
Meron tayong ilan na hindi gaanong malaki pero may kalakihan na rin. Ito yung mga mamahaling isda. Nakakuha tayo ng indangan guys.
Mapalad ka talaga.
Ayan, mga isang dangaw. Hindi siya gaanong malaki pero malaki-laki na rin to kaysa yung dati na nakuha natin. So mahal ang kilo ng isdang ito guys. Napakasarap nito guys. Isda sa bato. Napakasarap po niyan sa tinula o anong klaseng putahe guys.
Oh, ang tindi mo rin.
Ito pa yung isa guys oh. <clears throat> Salamat talaga. Nagpapasalamat talaga tayo sa Panginoon sapagkat tayo ay bina, binabigyan, bini, bini,
Wow. Yes!
Wait for it.
Tumahimik ka.
paano ba yan? Binilisingan. O, diba?
Wow.
Ito guys, ito yung mga tagutungan guys. May nag-request kasi sa atin na kukuha tayo dito. Yung mga medyo malaki-laki lang yung kinuha natin.
Sinabi ko ba? Sinabi ko ba? Galit ka ba?
May mga mamaliliit dito. Hindi ko na, hindi po na po, hindi ni,
Uh, will you please repeat it?
Hindi na ako cute.
wait lang. May mga maliliit dito, hindi ko na po kinuha. Ayan.
Nakakahiya kasi.
Ito pa oh. Isa. Ayan, tatlo po yung nakuha natin na buhay pa to oh. Mag-iingat po kayo dito guys oh. Kasi bukod sa maraming tinik, malakas din yan mga gat. Yung bunganga na yan. So ito pa yung isa guys. Ayan. Oh, magkaparehong laki lang po ang size, pangkaparehong size lang po yan.
Tumatakbo pa, oh.
So balik tayo dito sa ating mga isda. Ito naman yung First time ko pa nakakuha ng ganitong grano ng kaliskis ng isdang to. Uh, sa tingin ko guys, kung hindi to balawis, uh, kitong din to guys. Ito ang uring kitong, nasa malalim talaga siya. Hindi siya sa tabi-tabi pumupunta, nasa malalim lang siya. So nakuha natin tong isdang to nasa uh, tatlong di pa lang. So siguro it, ito na yung tatlong di pa lang yung pinakamababaw na pupuntahan niya. So nakakuha tayo ng dalawa. Ayan. So ayan na po yung kuha natin. Ayan. At saka ito. Ayan guys.
Wow.
So magkasing laki lang guys lahat. At ito naman yung magandang timbungan natin, no? Ayan. Ayan. Tapos ito yung langkya or anong tawag kaya dito nila guys. So ito, mag-iingat din kayo sa isdang to. Masarap to sa pagkain, masarap to tulain, uh, inununan o ano. Pero yung iingatan nyo lang guys ay yung mga tinik. Kasi namamaga. Namamaga talaga yung kamay natin or paa. Kung saan po tayo parte na titinik dyan. Ah, mamamaga talaga tayo. Pati yung kitong guys, delikado din yan guys. Eto guys oh, yung paa ko guys, tingnan niya. Namamaga.
Oh no!
Oh, dahil natadyakan natin yung isdang yon. Ang sakit talaga, ang hapdi. Halos hindi ako maka gaano makalakad. So ito yung uri ng indangan na maliit lang. So kinuha na natin yan pang ulam guys. Ito naman yung pugalo, pugalo na maliit pang ulam. Masarap yan sa tinola guys. Ayan. At saka guys, ito naman ang tinatawag namin dito na lalagan. So may kalakihan na rin ito. Pang ulam na rin yan. Mahal din yan ibenta guys. Ito pa yung lalagan na aluman. Uh, tinatawag na lalagan aluman kasi mayroon siyang itim dito. Like uh, parang alum. Okay. So lumalaki ang mga ganyang uring isda. Ito naman yung ganting. Ayan guys. No? Dalawang uri ng ganting. Sa tabi at saka sa malalim. Uh, magkaiba yung uh, hikaliskis niya.
Ito na yung mga maliliit guys, oh, mga katambak. Pag lumalaki na yung katambak guys, pula na yung uh, nguso niya. Blurred. Maliit pa kasi. Parang tao din yan eh. Pag bata pa, wala pa, hindi pa marunong mag-lipstick. Pero pag dalaga na, ayun na, pumupula na yung labi.
Para sinabi mong pangit ang nanay ko.
Ganon din yung isdang katambak guys. Ah, ito na yung mga maliliit guys. Ito yung pakul na maliit. Nakakuha na naman tayo. Paano kasi? Pag malabo talaga, nakakuha talaga tayo ganyan. Sige na lang. Okay guys, so hanggang dito na lang tayo. At ito po yung nasi-share ko sa lahat. Ah, medyo ma dalawang kilo siguro to mahigit yung nakuha natin. So okay na, kahit papaano ay meron tayong pambili ng bigas pag nabenta na natin yon. Kasi uh, yung mga maliliit, yun lang ang ulamin natin. Yung malalaki, talagang ibebenta natin doon. Kasi um, makakapresyo po tayo ng tama ang presyo kasi malalaki lahat. Pag maliliit kasi yung ibebenta natin, medyo mura-mura lang, hindi ganong mahal. Tapos maliit lang din yun. Kaya hindi hindi kayang ibenta. So ulamin na lang natin guys, kailangan din tayo ng ulam. So ayan, sinasadya ko po yan na uh, ibuhos dito kasi ito tubig dagat din to guys, pero medyo marami lang, mabigat dalhin sa taas. Kaya ibuhos natin ng konti. Huwag lang maramihin, tapos ibuhos na. Alright. Ayan guys, so ilalagay na natin to. Ayan. Masarap to sa sinugba or sa tula. Labog. Ika pa nila labog. So guys, hanggang dito na lang tayo. See you tomorrow in another day. Don't forget to like and comment, subscribe. Bye-bye!